Mga ka-officemate, may problema daw po ang kanyang motor. Wala daw pong busina. Walang busina, no?
Busina, starter, dashboard light.
Starter. Dashboard, ilaw sa dashboard, wala na daw. Tapos, yun lang.
Yun lang.
Yung starter, sabi mo starter. Oh, wala. Nako, kailangan i-check natin yan sa
Pero headlight meron. Low, high, low, high. Signal light, meron.
meron lahat. Meron, tapos ang dashboard lights wala. Kailangan check ito, no?
Wala rin busina. Grounds. Tingin ko din grounds.
Grounds.
Walang ground.
Wala rin tong panel light na to. Busina wala rin. No.
Wala rin.
Nako, kailangan check ito. No? Wala. Wala din, kailangan check ito, no? Okay. Ako ay mag-sign muna ng video, no? May yung motor ng kapatid ko ay may problema, wala siyang busina, wala rin siyang panel light, yung sa speedometer, walang panel light, no? Ito po yan, walang panel light, wala rin siyang starter na yung push button wala, busina wala, panel light wala rin, no? I-checkin natin yan mga ka-officemate, no? Sa wiring uli, wiring. So, ang problema ay sa wiring. So gagawin natin, bubuksan natin ito. Ito. Yan. Bubuksan natin yan at aalamin natin kung anong problema nito, no? Okay, simulan na natin. Mga ka-officemate, isang magandang pagpapala sa inyo, no? Pagpalain tayo ng Panginoon para patuloy sa ating buhay, no? At isang magandang araw sa inyo. Pagpapala ay inyo tanggapin, no? Sa magitan natin Panginoong Jesucristo, no? Okay, sisimulan na natin to, no? Sa ating gagawin natin dyan ay bubuksan natin. Mga ka-officemate, ano? Bago tayo magsimula, subukan ko muna mag-share sa inyo ng Bible Scripture.
Bible Scripture. Dito sa Bible Scripture na ito, tingnan natin. Saan ito? Nahanap ko po yung isang Bible Scripture. Ito. Okay. Sa Malakias 3, verse 1 to 3, sabi ni Yahweh na makapangyarihan sa lahat, ipapadala ko ang aking sugo upang ihanda ang daraanan ko na si Yahweh na inyong hinahanap ay biglang dumating, darating sa kanyang templo. Darating ang pinakihintay niyong sugo at ipapahayag ang aking tipan. Ngunit sino ang makakatagal pagdating ng araw na iyon? Sino ang makakaharap kapag napakita na siya? Para siyang apoy na nagdadalisay sa bakal at parang sabon na may matapang na sangkap. Darating siya at mauupong tulad ng isang tagapagdalisay ng pilak. Dadalisayin niya ang anak na lalaki ni Levi, katulad ng ginto at pilak, at sa pamamagitan nito ay magiging karapat-dapat ang kanilang handog kay Yahweh. Okay. Ito ay mula sa Malakias 3, 1 to 3. Okay? Magsimula na tayo sa ating paksa, no? Sa umagang ito.
Okay mga ka-officemate, ito po ay binaklas na po namin yung cowling head. Ito na po siya. At ito na po yung front cowling head. Yung isa po na ating pong binaklas. Yan po, tinanggal na natin. At aalisin na rin po natin itong tinatawag natin na auxiliary lamp. Aalisin po natin yan. Kasi ang kanyang problema ng kanyang motorsiklo ay wala daw po siyang busina, wala ring starter yung sa push button, at wala ring panel light. Ngayon tatanggalin na muna natin itong tinatawag natin auxiliary light para pati yung top cover head matanggal din natin. Ayan po, no? Aalisin na po natin yan, no? Naghahanap lang po ng tools para ipang-alis dyan, no? Kasi hindi po natin masusuri ng husto yung wiring kapag nakakabit pa po yan. Para ma-access natin yung mga wiring sa loob, kailangan alisin din natin tong top cover head at saka itong auxiliary lamp. Ayan.
So antayin lang po natin. Yan. Bali, aalisin po natin yan. Tapos, para ma-access po natin yung tinatawag natin na wiring sa mga accessory wire na sinasabi po nila. Yan. Yan. Tatanggalin po natin to. Yan. Kailangan lang po natin alisin yung 8mm na tornilyo, yung bolt. Yan. Aalisin po natin yan. Okay, antayin lang po natin, no? Pati na rin yung kabilang bolt, tatanggalin na rin natin para matanggal yung auxiliary lamp. Yan. Aalisin po natin yan. Okay, okay. Okay mga officemate, natukoy po namin yung sira mismo, yung wiring na naputol doon sa kanyang wiring, yung ground mismo naputol. Yan nga, sa tuwing dinidikit namin yun, yung ground na yun, siya namang umiilaw yung neutral light. So ibig sabihin po nito ay yan po yung problema niya, natukoy namin kaagad. Hindi na kami nahirapan mag-troubleshoot. Nakita na namin yung problema. Sa wiring lang po talaga. Mayroong ground na naputol. Ngayon tatanggalin na po natin itong top cover head sa harapan mismo ng motor. Itong top cover para ma-access po natin yung wiring, no? Okay. Tatanggalin po natin yung hex screw. Tinatawag natin po na Allen wrench o Allen bolt. Tanggal na po natin. Naghahanap po tayo ng tools muli. As of now ay puputulin natin ng cutter yung cable tie. Yan po yung cable tie, no? Puputulin po natin. Okay, then tatanggalin na po natin yung top cover head. Ayan. Mismong top cover, tatanggalin na po natin. Yan. Tapos po, Ito pong top cover head, para ma-access po natin itong mga wiring dito sa loob, no? Baka may mga wiring pa po siya na pwede pa po nating i-maintain. Kasi ang problema po niyan, yung pinakadulo po niya na wire na naputol, nandiyan dyan po sa mismong loob. Yan o, tanggal po yan mga ka-officemate o. Yan po yan o. Naputol po. Yung pinagputulan nandoon po, nasa ibaba naman. Yan. Di na kami nahirapan, di na rin kami na masyado nag-troubleshoot. Kaya ngayon ay ididikit namin yan. Kakabit namin yan at ito troubleshoot. Pagkatapos po namin ay idudugtong na po namin yan doon sa isang ground. Kaya, pwede na po yan magamit once na naidikit na po namin yan. Okay? Ngayon po ang gagawin po natin ay hihimay-himay na lang natin yung mga wiring. Ayan. At saka natin ikakabit. Ngayon, i-on natin yung susi. Tignan natin. Pag kinabit natin, yan. Yan, titignan natin yung busina. Tumutunog yung busina. Yun lang po pala yun. Tapos, i-on natin. Ngayon, ang gagawin natin ulit, didikit natin, then mag-i-start tayo ng push button. Push button. Ayan. Ayun po, gumagana po yung push button, no? Yun lang po ang problema, yung wire lang na po na yun na naputol, no? Idudugtong po natin yon. Kakabit natin sa ground. Pag wala po kasi body ground ng yung wiring, hindi po gagana ang mga accessory wire mo. Depende kung alin po yung tinamaan, yun ang hindi gagana dahil nawala yung ground. Yan po. At yan lang po talaga yung wire na po na yan. Naputol po. Ngayon po ay atin na pong ikakabit yan. Ikakabit na po natin yan. Antayin po ninyo. Ito pa po yung mga flarings na ano, plano na namin ikabit yan. Ganyan po, katulad na katulad po dun sa isang luma. Planong-plano na namin yan ikabit. Wala po po kasing cowling head the back na galing sa online, hindi pa po dumarating. So hindi natin maikakabit. No? Antay natin po dumating sa online bago natin maikabit yung front cowling head. Inaantay po natin yung back cowling head para maikabit. Pero as of now, hindi natin yun maikakabit. Kulang pa po ng pyesa.
Wala po po yung back cowling head. Okay, idudugtong na natin yung wiring. Check pa po natin yung kung meron pong dumadaloy na kuryente doon sa naputol na wire na yon. Tapos, ang gagawin po natin dyan, yan, titignan natin kung may kuryente. Check pa po natin kung may daloy ng kuryente doon sa part na yun. As of now, nakabukas po yung susian. Bukas po yung susian, no? May ilaw po yung sa auxiliary lamp. Titignan niyo po yung connector ng auxiliary lamp kung may power, no? Yan, as of now, na may connection, may kuryente. Okay. So, bali po, pinag-uusapan namin kung ano dapat gawin regarding sa wiring na naputol, kung dapat pong ikabit. Napakahalaga po ng body ground sa isang motor o sa isang wiring ng isang sasakyan. Kapag natanggal po ang body ground, depende sa kanong tamaan, yun po hindi gagana kasi nawala yung body ground. Okay mga ka-office mate, ano? Plano na may kabit yan sa ground. Yung ground na yun, kaya lang po, parang hindi po pumwede. So, ang gagawin pa rin po, ite-testing pa rin po. No, kung merong dumadaloy na kuryente. As of now, meron pong dumadaloy na kuryente doon sa accessory wire, no? Meron po, live po yun. Isang live po na kuryente. Yan pong wire na po na yan na naputol, eh, plano namin dugtungan. Okay. Tapos po, pinag-iisipan pa po namin kung saan namin dudugtong para hindi na po siya matatanggal. Hindi na po siya mapuputol, no?
Yan, idudugtong na namin po yan. Didikit na po namin yan. And may power pa po yung sa auxiliary lamps. May nakakabit, mayroon pang power. Ngayon gagawin namin, papatay na po yan. So bali po, magkakabit na po kami ng wiring. Kasi baka po magputukan po yung mga fuse. Yan po. Pero bago po ang lahat, dinidikit na po namin at kailangan lagyan po ng cable tie, baka magkahiwa-hiwalay po yung mga ibang wiring. Yan po. Tapos po, meron po kaming hinahanap na pwedeng wire na pwede ikabit dyan. As of now po, maglalagay po muna ng cable tie para yung mga wire ay hindi magkahiwa-hiwalay, no? Yan cable tie po yung kinakabit ng kapatid ko. Para hindi po magkahiwa-hiwalay yung mga wire. Tapos saka po namin idudugtong yung naputol doon mismo sa wire, sa ground. Yan. Dudugtong na po namin yan. Yan. Nilagyan ng cable tie. Okay. Nilagyan namin ng cable tie. Yan po. At hinahanda na po namin yung wire, no? Para pag kinabit po namin yan ay hindi po siya mahatak, no? Yan. Hinahanda na po namin yung wiring. Lagyan na rin po ng electrical tape yung parting dalawang wire para mapagdikit sila. Okay. Ngayon po ay ididikit na po namin yung wire. Babalatan lang po namin yung isa. Babalatan lang po namin yung isang wire para maikabit na po namin siya. Ayan. Ayan. Binabalatan po namin. Tapos, saka po namin siya idudugtong na. Yan, yan po yung kaputol at saka yan po yung kabilang wiring. Yan. Tapos, Dinugtong na po yan ng kapatid ko. Yan. Tapos mamaya lalagyan din po ng electrical tape para hindi maghiwalay, no? Ayan. Yan, nakadugtong na po yan. Yan na po yung wire ng ground. Kasama na po na ikabit. Yan po yung ground. Tatakpan po namin yan para hindi po yan dumikit sa iba pang mga wiring. Baka kasi magputukan po lahat. May masira po na wiring, kaya tatakpan din po namin ng electrical tape para hindi po yan dumikit sa iba pang body ground o sa iba pang mga wiring kasi baka pumutok. May madamay pa po na ibang wire. So kaya ginawa namin ay tinakpan namin ng electrical tape. Every time naman na kayo magkakabit ng wiring, kailangan nakatakip po yung electrical tape. Maglagay kayo ng electrical tape para na rin safety na rin po ng mga wiring. Mga wiring na ano kasi baka madikit. Mahirap na. Pati na rin yan po yung isa po na wiring na ano kanina. Nabalatan po yan kaya kailangan po rin yan natakpan. Baka dumikit din po yan sa ibang mga wiring. Pumutok. Malaki pong masira. Baka malaki pong magastos. Okay? So, na takpan na po lahat ng wiring. Ayan po, meron na po siyang neutral light. Hindi na po umuuga-uga yung neutral light niya. So, kaya okay na po siya. Pinapagpag lang muna yung ano, yung back cowling head. Baka kasi yung may neutral light o may ilaw pa na bombilya na po pwedeng ipalitan. Ganyan. Tapos po, sisilip namin yung pong bombilya sa ilalim, baka kasi pundido na. Kaya yung isang ilaw ay hindi umiilaw. Sa part po ng signal light, kailangan pong palitan kasi nakita po na parang pundido na.
Susubukin pong ikabit. Okay po.
Okay, gumagana na siya, no? On ko na. Meron na siyang ilaw kasi ito daw ay wala kanina, no? Tapos, signal light. Meron na. Meron na rin. Yan po, ano? Kasi ito kanina, wala, hindi gumagana kanina yan. Tapos, busina. Yan. Then, ito, gumagana na. Gumagana na siya mga ka-office mate. Meron na siyang push button kasi kanina walang push button yan dahil ang nangyari, yung ground dito naputol. Ito yung naputol na ground, no? Okay mga office mate, ganun lang, no? Ganun lang ang nangyari. Sa wiring lang ang sira, no? Ito yung dinugtong namin kanina. Ito yung naputol, so dinugtong namin. Tapos kinabit na namin, no? So okay na siya. Pwede na siyang gumana na siya at pwede na siyang gamitin. Gumagana na yung mga accessory niya. So wala nang problema. Ang plano namin mamaya, no? Ito ikabit. Pagkatapos ikabit yan, ito subukan na rin ikabit, no? Yan. Pero as of now, hayaan muna natin yung may-ari. Kasi siya rin yung nagkakabit, siya rin yung gumagawa. Okay, sige, ganun na lang, no? At wala na siya problema sa mga ilaw, sa mga accessories, okay na. Ang gagawin na lang natin, pag binalik natin, kakabit natin tong top cover at saka yung cowling head na harapan. Yan, diyan natin lalagay lahat ng mga kailangan. Mas malinis na bago. Pero as of now, ito, wala pa tayong nabibili na ganito. Ngayon ay basag na siya, no? Pero plano namin bumili ng ganito pa para may kabit. Okay, ganun na lang mga office mate. Hintayin niyo po kami. Mga office mate, sana ay may natutunan kayo sa aming ginawang wiring, no? Sa yung problema sa wiring ng motor ng kapatid ko, no? At may problema po siya sa Contact to ground, no? Yung kanyang wire. Kasi pag natanggal yung body ground mo mga ka-officemate, wala kang ilaw, no? Magkukulang yung ilaw mo at mahirapan ka kasi much important yung mga ilaw kasi for safety purposes mo rin yan sa biyahe, no? Kaya yun lang po ang ginawa natin sa kanya. Hinanap natin yung problema. Nakita natin may isang wire na naputol, no? Kaya kinabit na namin at inayos na namin. At pinakita lang namin sa inyo yung wire na yun kapag naputol yung body ground sa wire. Lahat ng motorsiklo may body ground yan, no? Lahat ng motorsiklo may body ground yan. May live wire na kinakakabitan ng mga ilaw. Doon gumagana, nagpa-function lahat ng ilaw natin, no? Sa accessory wire at saka doon na rin sa ground, no? Pag wala kang ground, may ilaw ka na hindi gagana, no? Kailangan talaga ay ayusin at kumpunihin regarding sa mga ganyang bagay, no? Sa wiring, no? Pinaka-importante ay wiring ng isang motorsiklo. So mga ka-officemate, sa inyo, magandang hapon sa inyong lahat kasi hapon na po, no? Malapit na maghapon, no? Kailangan lang natin na gawin ay patuloy tayo maging more maintain ang ating motorsiklo. Kapag gagamitin natin araw-araw ang ating motor, ano? Kailangan more maintain, no? Pag ganitong may sira, actionan mo na agad. Kasi pag hindi mo in-actionan yan, eh, hindi kayo magkakasama niyan. Baka mas lalo ka pang iwanan ng motor mo. <laughs> Para kagaya ng ano, para kagaya ng partner mo, kasama mo sa habang buhay, no? Pag hindi mo minintain ang kanyang pagmamahal sa iyo, baka iwanan ka niya, no? <laughs> Baka magkahiwalay kayo, no? Ganun din sa motor, no? Kailangan i-maintain lagi yung ang ating motorsiklo at darating panahon na magkakasama pa rin kayo, no? Sa haba ng panahon ng iyong motorsiklo. Okay mga ka-officemate, ganun lang, ano? Sana may natutunan kayo. Ngayon kung kayo bago pa lang sa aking channel, just click follow on Erick Orallo Motovlog and click subscribe sa YouTube account sa Erick Orallo Motovlog din. Pag nakita nyo yung, pag nag-type kayo ng Erick Orallo Motovlog, nakita nyo Office of the Vlogger, just click subscribe. At mabigyan namin kayo and hit notification bell para magkaroon kayo ng update pa sa bago nating video. Okay mga office mates, salamat. God bless, ride safe at ingat.